This is the reason why you voted for me, para yung mga problema dito ma-expose, malaman ng buong bansa na meron palang ganitong klaseng problema sa bayan natin na kailangang aksyonan. Magandang hapon po, Sir Jose and Ma'am Joyce. Paano kayo nahikayat nitong si Francia Santos?
Pumunta po kami dito para po ireklamo po yung kaso na ginawa po sa amin ni June Franz Corner na nagtunay na pong pangalan is Francia sa Facebook po.
June? Okay.
Ang tunay niya pong pangalan is Francia Bagasan.
Oh, Francia Bagasan. Okay.
Opo, na nangako po na makakaalis po kami at makakapagtrabaho sa Japan at Canada.
Okay.
Humingi po agad siya ng paunang bayad sa amin. May mga ilan po siyang pinakilala na sinasabi pong nagtatrabaho bilang immigration officer. Pinangunguna po ni Joel Capua.
Okay. Si Francia nagpakilala na immigration siya, hindi.
Hindi po, siya po yung recruiter.
Recruiter. Pero ang sinasabi niya, connected siya dito kay Kapua. Ito si Joel Kapua, nagpanggap na immigration officer.
Immigration officer. Opo.
Dati, hindi sa kasalukuyan. Doon kayo napaniwala, nagpakita ng mga dokumento, ID, credentials.
Opo. Opo.
Okay. Magkano po ang singil bawat isa inyo?
Sa Canada po, 130,000. Isang tao po.
130.
Yes po.
Sa Japan po, 70,000 po.
Ang laki, pera. Okay. So, nung ibigay niyo pera, ano pong sumunod na nangyari?
Agad po siya nagbigay ng araw po kung kailan po yung visa namin. Nung sa Canada po, una po is July 22. Naghintay po yung mga kasama po namin ng ilang oras pero wala pong dumating. Tapos po nag-update po siya na mamumove po ng July 25.
So, naurong na naurong.
Opo. Hanggang sa dinailan niya po na mainit daw po sabi ni Mr. Joel Capua. Kaya magdi-deactivate na raw muna po siya ng Facebook. Tapos antay na lang daw po namin kung ano po yung magiging susunod na mangyayari.
Okay. Yan si Joel Capua, yung nagpapanggap na immigration officer.
Yes po.
Sino naman itong si Richard Agustin?
Diyan po nag-send ng payment yung iba po. Senior daw po ni Joel Capua si Richard Agustin.
Sa immigration.
Yes po.
Sino naman po itong Carolina Santos?
Kapatid po ni Francia na nandito po sa Pilipinas. Yun po yung dapat na mag-a-assist sa amin sa Japan at Canada. Pero hindi po sila sumipot.
Nakausap niyo po itong si Carolina.
Hindi po.
Kami po, nakikita po namin.
Pero anong participation niya po?
Si Francia po kasi nasa Japan. Kumo po ang humaharap po sa amin, si Carolina Santos.
Okay, kasabot nga siya.
Pwede po.
So kung apat sila, syndicated staff na siguro ito. Mas malaking kaso.
Pero ang story po kasi nila sa amin, sabi po nila, como batch 1 po kami, kasama daw po namin si Carolina Santos na aalis. Yun nga po.
Sabi lang nila yon. Ang importante rito, na-establish na natin na apat sila nag-usap, nagsabot-sabuatan para makapanloko sa inyo.
Opo.
Ilan po kayo lahat-lahat?
Madami po.
Madami po.
Mga ilan po?
100 plus po.
So, milyon-milyon po itong naloko sa inyo.
Yes po.
20 million?
Estimate lang.
Ang laki. Baka hindi lang siguro.
Baka po.
Kasi inyo, ma'am, magkano na malaki sa inyo, sir?
130 po.
133 po. Bali 260 po kasama po yung partner ko.
Sa amin po magkakapatid.
Tiga 130 kayo lahat. Kayo 70 kasi Japan.
Sa Japan po, 70 po.
Ah, pag Canada mas mahal, 130. Tapos 70 sa Japan. Okay. Wala pa ko kayo na-file na kaso.
Pumunta po kami sa NBI nung last week po, pero nakapending pa rin po kasi po yung iba pong kasama po namin. So ito lang po, Mr. Senator, nawala na po ng pag-asa kaya hindi na rin po napag-cooperate sa amin. Kami-kami na lang po kung sino po.
Hindi nakipag-cooperate ang NBI?
Hindi po, yung mga kasama po namin. Marami po kasi kami. So ito lang po, nangutang lang po kami lahat, nagsanla lang po ng ari-arian tsaka lupa para lang po mabigay po namin yung pera para makaalis lang po.
Sa NBI, lumapit na kayo pero nakapending. Ba't po nakapending?
Opo, dahil kailangan daw po makompleto po yung ano, yung mga kaso, kailangan po dumami daw po yung kaso, magreklamo doon po sa mga taong yan.
Ay, hindi na kailangan dumami pa. Hindi pa ba sapat tong 17 kayo?
Yes po.
Eh, sapat na sapat na ito. Kanino po kayo nakipag-usap? Region 4A? Sa NBI kayo lumapit?
Sa Araneta po.
I mean po.
Sino po kausap niyo na NBI officer sa Maine?
Ang hawak daw po si Agent Kalisi.
Dana Sandoval, spokesperson ng Bureau of Immigration. Magandang hapon po, Miss Sandoval, ma'am.
Hello, Sen. Magandang hapon po sa inyo.
Okay. Alam po namin na hindi niyo po ito empleyado, na check po namin. Pero dati niyo po empleyado to, pero hanggang ngayon nagpapanggap pa rin po na empleyado raw ninyo.
Mhm.
Ito pong si Joel.
Joel Capua.
Tama?
Opo. Tsaka Richard Agustin po.
Richard Agustin. Dati niyo pong empleyado to, di ba? Richard Agustin at saka Joel Capua.
Yung Joel po, tiningnan po natin sa ating record, hindi po siya empleyado ng BI. Yung Richard po, Agustin, although yung mukha po noon empleyado, pero yung pangalan po na yun ay hindi po niya pangalan. So we think po na maaaring ibang identity po ang ginagamit, maaaring nagkaroon ng identity theft din. Nakausap po kaya nila ito in person?
Nakausap niyo po.
Through online lang po.
Online lang.
Yes po. Marami po kasing natatanggap kaming report of individuals pretending to be immigration officers or immigration personnel. Meron po mga nagpapanggap na immigration lawyer na nag-o-offer po ng mga services pero online po. Kumbaga ini-screen grab po nila yung mga pictures ng ating mga empleyado. Doon po sa larawan na ipinadala po ng inyong staff, yung lalaki po is employee namin before, bago po siya mag-retire. Pero yung pangalan niya po hindi po tugma doon sa pangalan po ng totoong taong yun.
Ah, sandali na po. So, ibig sabihin, sir, ma'am, hindi niyo po nakausap sa video call. So, message-message lang sa online. Tapos, picture ng isang tao na siguro identity theft, gumamit ng picture ng iba.
Pero po, Sir Raffy, ang nakilala po nila yung Joel Capua.
Na-meet po kasi namin si Joel Capua. Tas nung, yes po.
Okay, na-meet niyo po in person.
Sa Quezon Avenue po.
Okay. So, yung picture nandyan, pinakita sa screen, siya rin yun.
Yes po. Opo.
At ano sabi niya?
Tas po, kaya po,
Immigration officer siya.
yes po, naka-uniform pa po sila.
Oh,
Tas may ID pa pong pinakita ng mabilisan. Tas may mga tag pa po sila ng name dito.
naka-uniform pa ng immigration.
Yes po.
Anong kulay ng uniform?
Black po. Naka all black pa po sila.
Oh, Ma'am Dana, nakita niyo po yan si Joel Capua?
Naka-uniform pala ng immigration o baka nagpatahi lang.
Yun nga.
Opo, hindi po kasi namin, upon checking po sa personal records po natin, wala po tayong empleyadong ganon.
Yung mukha po, yung mukha, ma'am.
Kahit yung mukha po, wala po. Yung Agustin po, meron po yung mukhang yon, pero iba po yung pangalan.
Sige, pero siguro pwede yung kakasuhan ng usurpation.
Yes, I believe po. Lalo po kung may mga ganyang pang-scam. Saka may I suggest po, pwede rin pong mag-file ng complaint sa CICC since this seems to be like an online scam na ino-offer online tapos nagpapalitan po ng pera online and then scam po pala.
Okay, sige po. Para magpatong-patong ang kaso nila, bukod sa pagbibigay niyo po ng warning na at kasama po kayo magsampa ng kaso laban sa kanila, ano po?
Yes. Tama po kayo dyan, sir.
Ah, okay. Ayan, no? Pinakita natin mukha nitong sino po yan? Richard Agustin. Pero yung picture lang po ang ginamit. Teka muna, magkamukha ba sila sa picture sa ID? Oh, eh Richard Agustin, siya po yan? Sa online?
Opo, kasi meron pong salita yung JL Capua na ito po yung ahead sa akin na pwede nyo i-check sa website.
Okay.
Tsaka po, Mr. Senator, may mga account number tsaka account name po kami na pinagsendan po ng pera.
Sir.
Union Bank po.
Okay, very good.
Baka pwede po makatulong yun.
Sa gagawin investigation po ng NBI, malaking tulong po yan. Ebidensya po yan na natanggap nila yung pera.
Opo.
Madami pong account na pinagsendan, iba-iba po.
Opo.
Parang nasa 10 plus po ata yung iba-ibang name na pinagbayaran.
Na account. Ayun. Eh siyempre po, later on sa gagawin investigation ng NBI, pwede natin ma-trace kung kanino talaga yung account, di ba?
Yes. Oh.
Sino talagang totoo may-ari niyan. Lahat sila.
Yes.
Mananagot dyan. Attorney Garrett,
Yes po, Senator.
mag-file tayo ng resolution, patawag natin NBI sa Senado
Opo. Yes po, Senator.
na dahil mahinang gumalaw dito sa mga ipina-file na kaso sa kanila.
Ang handling, yes po. Yes po, Senator. Ang handling division po nito usually for illegal recruitment under Section 6 RA 842 is yung ATRAD na tinatawag nila or Anti-Human Trafficking Division. If you remember, yes po, Senator, si Director Santiago, if I'm not mistaken.
Patawag din siguro natin yung director ng NBI.
Pwede po, Senator, definitely, kasi kailangan po mabilis po ang action sa illegal recruitment.
Pinapadaan pa tayo sa PIO. So sige, let's make it official. If that's what they want, then file tayo ng resolution, an aid of legislation, at ito yung gagawin nating reason, at this is not the first time na lumalaki na itong mga scam at ano bang nagagawa ng NBI. Di ba? At kapag pupunta sa NBI, hindi kumikilos ang NBI.
Yes po, Senator. Yes po, Sen.
Ipaulit din natin sa NBI itong mga kaso na na-file sa kanila. They have to tell us, they have to tell the public what had they been doing doon sa mga inilapit sa kanilang kaso by the hundreds.
Yes po, Sen. If you remember po that Senate, it was last session po, we conducted a similar inquiry po wherein napabilis po natin.
Di ba yung NBI Baguio?
Yes po, exactly po, Senator. Tama po kayo.
O na hindi kumilos yung NBI?
Kumilos po yung Central. We had to refer it all the way po dito sa Central para po kumilos yung kaso. Pero nangyayari na naman po siya na parang May delay po ng onte. So I think the resolution is time.
Correct. Kaya nga, parang bumabagal na itong NBI. Dati-dati, panay ang puri ko rito. In fact, kung malala mo, Attorney Garrett, ipinataas na natin yung budget nito.
Yes po, sir.
Nag-boost tayo ng budget dito.
That's correct po. Yes po.
So, sige, I would like you to file a resolution in aid of legislation para imbestigahan itong mga scam na nangyari ngayon sa atin by the hundreds ang naluloko and hundreds of millions ang nawawala sa mga kababayan natin, and then nilalapit sa NBI and then inuupo lang ng NBI. Tawagan natin yung NBI, tawagan natin DOJ, tawagan natin yung director ng NBI.
Yes po, Senator. We will frame it as a migrant workers issue so that it lands in our committee po, Senator. So pwede po agad natin siyang ma-hear given the 3-day notice.
Migrant, tama, para hindi na dadaan sa ibang committee.
Yes po, Senator. Kayo na po ang hawak nila.
Para bumagsak sa migrant workers, hawak natin yan. Attorney Hans,
Yes po, Sen. Good afternoon po.
opo, kailangan po namin ng tulong ninyo. Ito, merong mga illegal recruiter, magtulungan tayo, lumalakas na naman itong puwersa nitong mga taon to sa panluloko sa ating mga kababayan. So I need your help. Sa darating na hearing, we will ask for your assistance para magsama-sama tayo ang habulin mga ito.
Opo, opo.
Ano, sir?
Yes po, Sen. Yung illegal recruitment po, agad nating ido-document yung complaint at kung ano pong action na pwede, filing, direct filing ng case or kung pwede pa hong entrapment operation sa gawa natin.
Good. Sandali po, sir. Attorney Eric Mercado, magandang hapon, sir.
Senator, magandang hapon po ulit.
Ako po'y taus-pusong nagpapasalamat po sa inyo, Attorney Eric Mercado, sir, dahil napakabilis niyo po, kahit na walang kinalaman po sa inyo itong kaso, sinagot niyo po kami at handa po kayong tumulong magsilbi alang-alang po sa taong bayan na lumalapit.
Opo.
Thank you so much, Attorney Mercado. Sana hindi po kayo magbago, sir, Attorney.
Yes, sir. Yan po naman ang tungkulin natin na kaya po tayo nilagay dito upang tumulong lalo na po sa mga kababayan natin wala na pong maasahang malapitan.
Kung ako lang po ay may kapangyarihan, hindi po ako nagbibiro from my heart. Ikaw po sana ipapalit ko na maging NBI Director. Kung sino man yung NBI Director, palitan mo. Mas effective ka pa, sir.
Opo, boss po natin si Director, boss po natin siya, si Director Santiago po.
Maraming salamat po, Attorney Eric Mercado.
Salamat po.
Mabuhay po kayo, Attorney Mercado, sir.
Salamat po, Senador. Salamat po.
Salamat, Attorney Hans.
Yes po, Sen. Natutulong po tayo. Kumari lang po, kuha na lang po ng contact number ng mga biktima po para matulungan natin.
Ngayon na ba kayo nakarinig ng ganito na illegal recruiter papuntang Japan? Yung pong sinasabi ng mga illegal recruiter, Japan naman ang kanilang tinutoka.
Yes, meron po tayong mga kinasuhan na rin na for Japan. Hindi ko lang ho alam kung parehong salarin po yan. But definitely, meron na tayong mga kasong na for illegal recruitment. Napasara po rin na establishmento.
Meron ho ba kayong website o hotline para makapag-verify po yung mga tao kung talagang merong totoong recruitment papuntang Japan or Canada?
Or any other country for that matter na pwedeng mag-inquire sa DMW.
Yes, meron. Yes po, yes po. Meron tayong Facebook page kung saan pwedeng dumulog, DMW, or may specific pa nga tayong Facebook page for anti-illegal recruitment. Pero pwede rin doon sa general DMW page at may hotlines din po nakatalaga doon. I-search lang po yung DMW page and yung isa po ay sa pagkakaalala ko anti-illegal recruitment yung page na yon. But pwede na ho doon sa General Department of Migrant Workers Facebook page.
Itong advice po natin sa lahat ng mga gustong magtrabaho sa abroad. Siguro kailangan para ma-ensure na hindi kayo maloko, dumaan kayo sa DMW. Mag-inquire. Totoo ba itong mga pinagsasabi ng mga taon to? Para yung DMW na mag-check. Huwag magmandali. Tama ba ako, sir? Secretary?
Yes po, yes po. Yes po. Pwede po. Pwedeng mag-inquire po sa amin kung sino lehitimo at hindi lehitimong recruitment agency.
Correct. Kasi meron man kay kapabilidad, kapasidad na para ma-screen at malaman kung legit ba yun o hindi.
Yes po, yes po. May talaan po tayo, Sen.
Di ba, sir?
At simple lang, kung wala doon sa talaan, illegal po yun, yung recruiter na yun.
Ayun. Salamat po, Secretary Hans.
Salamat po muli, Sen. Coordinate po kami sa office niyo for the contact number ng mga biktima po.
Okay, thank you po. Attorney Garrett, so mag-hearing tayo diretso sa committee ko sa DMW.
Yes po, Sen. Yes po, Sen. I think we still have a standing hearing po. Tulad po ng last time na nagpa-hearing po tayo ng illegal recruitment.
Ah, oo nga pala, hindi ba yung sa Canada?
But,
Suspended lang yun?
correct po, Senator.
I want it continued on, give us the 3-day notice.
So,
Ano ba ngayon? Thursday, Friday, Monday, Tuesday, Wednesday.
day po, Sen. Tuesday.
Mag-hearing natin ito by Wednesday. So meron pang enough time na mabigyan ng notice ang NBI.
Yes po, Sen. Yes po, Sen. If it fits on a Tuesday, we can probably do it on Tuesday po, Senator.
O Tuesday, bigyan ng ano ng NBI at ang DOJ at Immigration, DMW, patawag sila lahat.
Opo. Opo, Sen. Yes po, Sen. Yes po. We will also, yes po, Sen, and we will also check po kung bakit nagkaganito po. Tama po kayo previously under Director De Lemos. Napakabilis po nila. Ano po ang nangyari?
Under Director Delemos, matatanda ko ang bilis. Natatawagan natin si Director Delemos. Ngayon, hindi na tayo nakakatawag.
Yes po. Yes po.
Sige, maging spokesperson dati natatawagan natin, ngayon hindi na nagpapatawag.
Yes po, Senator.
Eh di maganda, sige, parehas lang naman din.
We will investigate on.
Kaya lang gusto niyo mapatagal. Siguro gusto nila na expose sila lahat ng media nakatutok. Eh yun palang gusto ng NBI, why not? Then let's call them. Okay lang, walang problema. Pero ako, again, natutuwa ako dito kay Mr. Eric Mercado. Nung tinawagan natin, napakabilis and very willing to talk to us kahit na hindi niya jurisdiction. And I really appreciate you, Attorney Eric Mercado. Nasabi ko sa kanya kung may kapangyarihan lang, kung makikita mo kung gaano ka effective isang tao na although it's not under his jurisdiction, nagbo-volunteer siya kung ano maitutulong niya, andito lang ako. Napakagaling to si Attorney Mercado. Kahanga-hanga to. Siya yung sa Region 4A, Director ng NBI. I wouldn't be surprised one of these days siya yung magiging director mismo ng NBI.
Opo.
Or mas tumaas pang pwesto niya, maging USEC, ASEC, whatever.
Attorney Eric Mercado, salamat po, sir. Sige po, ganun lang po muna. Magkakaroon tayo ng hearing. Patatawag namin kayo. Kami po mamasahe sa inyo. Hotel namin kayo kung saan probinsya kayo galing. And then kayo po ay nandun sa Senado. Harapin po kayo ng NBI. Wala po silang choice. Ng DOJ, ng DMW lahat. Okay?
Maraming salamat po, Mr. Senator.
Yan yung dahilan kaya po ako napunta sa Senado. Kayo rin po ang nagloko sa akin doon dahil tulad nito, ako na nga, senador na, eh, tinatabla pa tayo.
Opo, yun nga.
Eh, pero tablahin tayo rito, then we can always bring that case to the Senate. And this is the reason why you voted for me, para yung mga problema dito ma-expose, malaman ng buong bansa na meron palang ganitong klaseng problema sa bayan natin na kailangang aksyonan, na nagdidilidali mga taga-gobyerno. Pagdating doon, hindi pwede. Hindi sila umaksyon dahil nakatutok na ang buong bansa. At lahat ng media, yun siguro ang gusto nila. Kailangan lahat ng media nakatutok. Eh dyan, wanted sa radyo, ikaw lang yan eh. Ayaw namin dyan. Gusto namin, kailangan lahat.
Network.
TV5, One News, ABS-CBN, GMA7, yun lahat ang gusto nila eh.
GMA.
Net 25, ganon. O di sige, doon tayo sa Senado para sumikat kayo, okay lang.